Opo ako.
Andito ka na pala.
Sis, kanina pa ako dito.
Oo nga eh.
5 a.m.
Hi, sis.
Ano ka ba? Sis.
Ano ka dumating? Ano ka dumating?
4.30.
Ah, 4.30.
Kaya nga, una-una kayo. Kami pangalawa.
Si Idol.
Ayun oh, tingnan mo Ayun, yun. kakarating lang oh.
Ay, ayun oh.
Tingnan mo, parang Naka-jacket lang oh.
Ay, ba't hindi naka-jacket?
Hoy, Nag-jacket lang, tignan mo. Dapat yan naka-gear.
Boss, Bicol ang ride natin, hindi kung san-san lang. Okay, akala breakfast ride lang oh. Tingnan mo, ha, puntahan ko yan. Promote, promote, boss. Promote, promote ng safety. Tapos naka-jacket. Ano ba naman yan? Morning!
Morning! Good morning!
Ayos, idol ah.
Bakit?
Promote, promote Evo helmet ah. Safety ah.
Oh, bakit?
Naka-team graffiti kan jacket, wala namang padded yan. Walang padded yan, B. Jacket lang yan. Baka akala mo breakfast ride lang to, pupunta tayo Bicol.
Ang dami mong sinasabi.
Oh, bakit? Ito to naman naka-jacket ka lang eh.
Tignan mo nga itsura mo. oh.
Ay, may jacket ako doon. Nakapad yun.
Ikaw nga na...
May padded dito tsaka dito. Tapos nakapad, oh, nakapadded din yan.
Ikaw naka-t-shirt. Tapos naninita ka.
Andun nga yung jacket ko. Ikaw, naka-jacket ka, dumating ka dito. Tingnan mo, oh, oh, oh. Ano yan?
Tignan mo muna yung sarili mo bago ka manita.
Ano, tignan niyo sarili, naka-jacket ako. Naghubad lang ako kasi nagkape ako. Oh, so ikaw, tingnan mo suot mo, promote, promote safety. Paano magiging safety yan? May vest ka nga, hindi ka naman nakaano.
Alam mo, hindi ka pwede mag-judge muna nang hindi ka nagtatanong. Yan tayo, yung mga tao kasi sa
Ay, hindi nga. Tingnan mo, oh, naka-jacket ka lang.
mga tao kasi sa Pilipinas, mga Pilipino, masyadong JUDGEMENTAL.
Uy, grabe ka, hindi naman.
Hindi pa nakikita, hindi pa tinatanong, nagja-judge na agad.
Eh, naka-jacket ka lang kasi. Ah, tingnan mo, tingnan mo. Ay, Oh, ay, buti to padded, oh.
Oh, may pads yan. Kailan ba ako nagmotor na hindi ano, nakapads? Kailan ako nagmotor na hindi safe?
Nako. Nako.
Kailangan, paglabas na paglabas mo ng bahay at alam mo magmomotor ka, helmet.
Helmet, ito, syempre, bago yan, di ba?
Evo helmet. Yes!
Oh, ito.
Carbon yan.
Carbon.
Napakaganda, napakagaan, napakaganda sa daan.
Oh.
Hindi ka, kailangan mo muna kasi magtanong.
Oh, huwag ka maghubad!
Kailangan mo muna kasi magtanong bago ka mag-judge.
Ay! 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 So, sorry. Eh, eh, kasi kala ko ano eh. Na, kasi ano lang naman yung safety mo, iniisip namin. Ayan yung sila, oh, yung mga yan. Ayan, sabi breakfast ride lang daw yung pupuntahan mo.
Ah, ginudge niyo ako agad.
Oo, la- kasama sila. Ayan, eh, Boss M, Step, si Toyo. Tinutoyo na nga eh.
Ah, ginudge niyo ako?
Oh, puntahan mo, lapitan mo. Para hindi lang ako JUDGEMENTAL dito. Oh. Bawal ang JUDGEMENTAL dito yung segment ah. Hmm, Ayan na.
Alam mo kasi, yung mga Pilipino, ang hihilig nyo mag-judge nang hindi nyo pa nalalaman yung kwento.
Hello?
Nang hindi pa kayo mga nagtatanong.
I'm sorry.
Nakikita nyo lang ng mata nyo, judge na kayo ng judge agad.
Ay, hindi, sorry. Hindi ako yun. Ayan yun, oh.
Grabe naman kayo.
Hoy, ano ka ba? Sabi ko naka-gear yan. Hindi yan, hindi, hindi yan pwedeng hindi naka-gear.
Ah, ano hindi? Rewind, gusto mo rewind yung video?
Kakaga...
Hindi. Sabi ko naka-gear. Di ba sabi natin naka-gear?
Tinutoyo ka na nga eh.
Hindi ka nag...
Step.
Kakadating ko lang, sis.
Hindi, sabi natin kanina naka-gear.
Ah, Pinag-uusapan nyo agad ako.
Hindi, nagkukwentuhan kami dito kanina, tinuro ka.
Hindi. Alam natin. Lagi mo suot yan eh.
Sabi niyo wala daw akong gear.
Imposi imposibleng hindi ka magigear.
Oh, tingnan mo, oh, tumatalikod na si boss, oh.
Una po, opo.
Ginad, ginudge nyo naman ako agad, boss.
Imposibleng hindi magigear yan.
Ay, hindi po! Siya lang!
Siya yun, boss.
Ikaw lang na anay, ikaw talaga.
Siya. Ikaw yun. Kayo yun. Tatlo.
Sa kanya ko nga nakita yan, kaya
Nagbablog lang ako dito eh. Tapos sabi niya, tingnan niyo si Idol, oh. Hindi naka, ano, jacket. Hmm.
idol pa eh. Lahat ng safety, ano niyan.
Ah, bilis ah. Bago bigla ah. Ah, bilis ah.
Gagaling, no?
Ang galing ah.
Takbo yun, ana.
Gagaling nila, no?
Sa akin na lang to lahat.
Ngayon, nagtuturoan.
Ah.
Hi, sis!
Tuturuan. Hi, sis!
Hi, sis Pakit.
Kala mo, kala ko ginudge mo na ako, sis eh.
Hindi, ano ka ba? Kilala kita. Never kang hindi nag-gear.
Sis, kailangan,
Masyado kayo. Tignan niyo talaga ako tuloy yung ano. Ako pa sumita.
kailangan sis, pagkasampa mo ng motor, safety, di ba?
Dapat, dapat.
Di tayo pwedeng mag-chill.
Bukod sa Evo helmet, dapat safety gears.
Kailangan meron tayong safety gears dahil, yes, hindi biro ang
Kompleto that may gloves. Oo, hindi lang gloves. Knee pad, may knee pad
Nipad. Meron, meron siya, meron siya.
Kala niyo Oo,
Ikaw din. Ay, meron ka din pala. Uy, meron din ako niyan. Tsaka ito yung jacket ko, oo. Oh, Tama na to.
Tama na, tama na. So ano, paano? So paano?
Oh, oh.
See you!
Ay, grabe!
Bicol!
See you sa Bicol! See you, Bicol!
Bicol, see you, Bicol, see you.
See you, Bicol! Let's go!
See you, Bicol. Let's go. Ay! Wala. Ay! See you, Bicol! Sorry, sorry!
Wala to.
Bicol! Kita-kits tayo dyan! Bicol! Kita-kits!
Yun ang tama. Bicol, let's go! See you!